Magandang araw, guys. Sa araw na to ay magta-travel naman tayo gamit ang ating motor na Bajaj City 100. Yun guys, pupunta ito sa Imbatog, Baungon, Bukidnon. Pupuntahan natin doon yung isang falls na kilala din sa mga turista ang pumupunta doon. Ito'y tricky at saka malayo-layo naman ang lalakarin natin. Hindi pa natin napuntahan yon at nakikita lang natin sa mga social media at mga YT o at magaganda naman siya. Kaya puntahan natin para makita talaga natin yung ganda ng tinatawag lang falls. Okay guys, samahan nyo kami sa aming pag adventure papuntang Imbatog, Baungon, Bukidnon. Pupuntahan natin yung tinatawag nilang Balangikog Falls. Sa ngayon guys, dito tayo sa GR Borja Extension dito sa Cagayan de Oro City. Okay guys, tara, let's go. So ngayon guys, dito tayo sa Cogon Market, Cogon Public Market. Ito guys, oh. Ito yung public market. Sa mga oras na ito guys, ganito ka-traffic yung pababa ng city. Tapos yung paangat naman papuntang itaas, kasi tawag dito eh, itaas, hindi naman masyado, yung pababa lang, hindi ng traffic.
Tuloy-tuloy lang naman yung pag-akyat natin sa ano, uptown. Yung pababa lang, traffic. Pagdating natin sa ano, Price Gas, Price Plaza. Dito na naman tayo dadaan guys. So, punta tayo ng Baungon, Talakag, Bukidnon. Baungon, Bukidnon. Okay, dito na naman tayo ulit. Yan ang flood control ng Cagayan de Oro guys. Napakasulit. Oh, tingnan niyo guys, oh. Yun oh. Oh. Yan ang flood control ng Cagayan de Oro. Oh, yun oh. Ah, laki. Ang ano at kapal. Eh, diretso tayo. Dati guys, nakadaan din kami dito, tapos sa kasamaang palad umuulan kaya hindi ganito yung panahon niya, yung ano, yung magandang panahon, no? Tapos kasi naulan ng ano, dumadaan kami dito. Hindi mo masisilayan yung mga kabundukan at sa mga puno ng niyog, mga puno ng daming puno, kulay berde, oh. Naglulunti ang mga kulay guys. Oh, ganda guys, oh. Oh. Ito talaga yung ano guys, papuntang Baungon, Imbatog, Bukidnon. Oh, ito. Oh, tingnan niyo. Wow, ganda oh. Yun, oh. Tapos sinabayan tayo ng magandang panahon. Oh, yun. Ayan, ayan. Ito, wow, ganda. Daming ahonan guys. Ahon talaga dito. Ayun. Oo. Yun, ahon ba siya? Ahon. Oo. Oo. Isda mo diya, isda. Oh, yun. Oh, ito yung daan dito guys, oh. Ang ganda.
Parang malapit na tayo. Kita na natin sa Google Map natin yung crossing. Lapit na tayo guys. Sa nakikita natin sa Google Map. Ito na yata. Dito na tayo guys. Dito na guys, lumagpas tayo. Okay. Balik tayo. <clears throat> Okay. At ito tayo. Okay. Dito tayo. Mo ni paingon og kuan ba Balangikog Falls? Straight ra? Dol ra siya? Ah, sige, salamat ha. Eh. Hop. Hop. Okay. Huwag kayong gagalaw. Dulas na ano.
Ang dulas. Oo. Ito lang. Street na ba?
Street man daw.
Ah, street ah. Yun. Okay guys, dito na tayo sa Balangikog Falls. Oh, yun, maglalakad tayo papuntang Balangikog. Ito yung daanan. Yun, ito yung ano, daanan papuntang Balangikog Falls. Ito. Ayun. Daanan, oh. Ganito talaga ka-tricky guys yung daanan. Slide. Oh, yun. Daanan, no? Black ants na, no?
Di na mamaat.
Hindi. Guys. Ito yung daanan. Dulas kasi basa. Madulas kasi basa. Oh. Yun. Dami. Langgam.
Sa bukid mi sa una guys, mao na among inom.
Ito yung ano guys, oh.
Water.
Oh, tubig.
Oh, tubig na yun eh. Ah, tubig. So, ito yung tubig ito. Yung bukal. Yun o. Oh, yan, doon galing yan guys. Oh. Oh, bukal. Yan. May ano yan guys, pwede inumin. Wala kayong tubig. Tapos dito, diretso tayo. Guys, ito yung daanan guys, papuntang ano, Balangikog Falls. Okay. At ito na guys, medyo ano siya eh. Maganda naman yung ano niya, daanan. Kaso ano lang, tuktok siya. Tarik. Tapos may mga hagdan-hagdan. Pag ano lang, dahan-dahan lang kayo dito kasi
Ma!
parang ano siya, madulas, basa kasi. May hawak ka naman dito sa gilid oh. Oh, yun oh. Yung falls ito, yung isa. Tatlo kasi ito dito eh. Tapos yung pakay talaga natin na dito sa gilid, hindi masyado makita kasi nakatago. Oh. Okay.
Mommy, where are you? Mommy!
Di diretso. Okay. Ito yung daanan.
Yeah!
Okay. So yun. Tingnan nyo guys, oh. Tarik oh. Yun. Oh, tarik. Oh, ganda dito guys. Ganda daw guys. Sabi ng anak ko. Ah. May bayad? Oh, entrance fee. Wow, ganda.
Dragonfly mo picture eh.
Oh.
Sada kay do.
Ah, ganda.
Hindi ka magpaligis-ligis dra.
Ito.
Kaysa lang.
Oh.
Ay, dato tas payag mo.
Oh, ganda guys, oh.
May bayad oh, entrance fee oh. 25 pesos.
Dagan dito wal videohan kita.
Nakakahingal guys. Tapos,
Sada man di mo ba? Lumro lagi na nag-inbox dira mo.
ay, doon pala dadaan guys oh. Yung daanan tapos doon.
Worth it man di no?
Yung bahay. Ah. Ayan guys.
Tara ka. Diri ka man. Ay adto sa payag mo oh.
Okay. Oh, tingnan niyo guys, oh, ang ganda oh. Oh. Wow! Sulit guys oh. Mm. Hmm? Oh.
Sada jud siya maidili man sa falls mo.
Oh.
Ay mga to tara to da.
Yun. Yung falls oh.
Mga to tara to da.
Di. Di na, di na.
Oh, dili. Tara to sa payag ko taman.
Papayag ta.
Nami pagbalik.
Tanaw. Tingnan niyo guys oh. Wow, ganda oh.
Meron na.
Wow. Hmm.
Ako na lang din.
Ang taas. Ang taas guys oh. Hmm.
Dili kay mo ambak ba?
Oo, oh, guys oh.
Nanglan ka sa tubig ba? Alam mo.
Taas oh. Wow.
Sada kayo ba pag night
Oh, tana, tingnan niyo guys oh. Ganda.
Hi!
So, yung anak ko at saka asawa ko guys oh. Sulit na sulit. Kahit ano guys, kahit mainit oh. Oh. Yun oh. Daanan tapos oh. Ganda. Yun na close guys oh, yun. Saka ano pa, meron pa. Dito sa ano. Ito, oh. Kita niyo yung bundok oh. Yun, tapos oh. Ang ganda ng bundok. Hmm? Tapos pupunta tayo doon. Oh. Tara. Oh. So, dito tayo dadaan pag pupunta tayo ng isang falls. And then, yan na, yan. Yan ito. Dito. Oo. Ito dadaan ha. Ito. Oh. Oh. Daanan dito. Oh. Okay. Oh. Kaya tayo.
Ganda ng mga bulaklak guys, oh.
Be. Be.
Mm.
Ka nga nag-ibot imong anak.
Hmm.
Oh. Oh. Lagi.
Yun. Wow. Oh. Hmm.
Mitabang na. Uy. Dahil mo na pwede tabang.
Hmm. Ang siradan mo. Hmm?
Dito tayo ay uuwi na kasi hindi tayo pwedeng bumaba kasi nakabakod yung daanan. May gate naman siya pero hindi natin pwedeng buksan, baka matrespassing tayo. Sayang, hindi natin lapitan yung falls. Maganda pa naman sana yung panahon para makita natin at makita nyo rin yung Balangikog Falls. At dito walang tao na nakabantay. Wala tayong mapagtanungan kung pwede ba bumaba doon, pwede ba malapitan yung falls. Kaya nag-decide lang kami na uuwi na lang. At sana guys, nagustuhan nyo ang ating video. At huwag kalimutang mag-subscribe, likes and comments.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me. Oh, and now the time has passed, I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely.